Ang ganda ng short na to. Tingnan nyo naman yung quality ng tela. Cotton yan ha, tapos makapal. Alam nyo ba, 121 pesos, 127, meron ka ng ganito kagandang short oh. Ang short na to hindi siya yung naghihimulmul. Cotton kasi, tapos ang kapal ng garter, hindi siya tinipid oh. Malalim ang mga bulsa nito, guys. Sakto yung haba at maraming available color. Kaya kung ako sa inyo guys, naku, sulit na sulit kayo dito. Susuotin ko guys para kita nyo. Ang ganda, di ba? Nakakatuwa naman tong short na to. Sobrang mura lang, 121, 127. Meron ka ng ganito kagandang shorts. Size 32, true to size yan. 28, 30, 32, 34, 36. Yun yung mga available sizes natin. Maraming available color. So may gray, may maroon, may navy blue. Ito gray yung pinili ko kasi marami na akong khaki. Ang tibay ng pagkakatahi, double stitch. Ayan guys, ha, yung tela niya, cotton talaga, makapal. Tapos hindi siya naghihimulmul ha. Yung katulad nung ano, may pantapat na tayo doon. Ang mura, 121, may short ka na, may bulsa sa likod. Merong dalawang bulsang malalim sa gilid. O, di ba may lagayan ka ng gadget, cellphone, wallet. O, sakto yung haba niya ha. Sobrang ganda ng <laughs> short na to, grabe. Legit na legit. Ang laki na matitipid nyo guys. Imagine 121, 127, may short ka na na ganito kaganda. Kaysa bumili ka ng 250, 300, 400, 500. Ang laki ng matitipid mo sa short na to. Ang ganda pampasyal, pang mall, pang date, panlakad. Ayan o. Sulit kayo dito. Kaya kung gusto nyo, go check out na.